Hello mga beshi ko! Eto nga't may bitbit na naman ako. Sabi ko nga sa sarili ko na hindi na ako gagastos. Kaya lang sino ba naman kasi makakatanggi sa promo ng Guardian? Go one dollar lang, two dollar at three dollar. Ito na nga mga beshi ko, papakita ko na sa inyo kung ano ng mga pinagbibili ko. Kumuha ako ng two pieces na almond na lotion. two dollar lang isa niyan, sa pera natin ay eighty pesos. O diba two dollar lang tapos malaki na yung size niya. Kumuha nga din pala ako ng conditioner, two dollar din ang isa nito. Kumuha nga din pala ako nitong rice body milk lotion. Itong dalawang type lang kasi ang pagpipilian kaya tinry ko na pareho. Kumuha nga din pala ako ng liquid hand wash. Lahat ng flavor kinuha ko na para iba-iba ang amoy. one dollar pala isa niyan mga beshi ko, sa pera natin ay forty pesos. Itong huling binili ko ay face mask na avocado flavor. Matry lang baka sakaling gumanda ako. Este mas gumanda pala, charot. O diba mga beshi ko, ang mamura lang nito. Sakto nga't magpapabaksa ko ngayong December. Maganda to ipadala sa Pilipinas. Napaisip nga ako bakit nila to pinromo. Siguro hindi mabenta at hindi mabango. Pero nung inamoy ko naman, not bad, mabango siya mga beshi. At plano ko nga gamitin ngayong gabi. Ewan ko na lang kung hindi ako mayakap ni Jowa. Charot. So ayun lang, tapos na. Bye!